11 ka mga establishmento sa Ormoc City na sunog, samtang 8 ka mga panimay sa Talisay City gilang sa kayo. Ang detalye ni ining mga balita sa report ni Family Dumabo. Natugaw sa ilang pagkatulog ang mga residente sa Mabini Street, Barangay South sa Ormoc City. Di miulbo ang dakong sunog. Sa inisyal ng investigasyon sa BFP, nagsugod ang sunog sa usa ka tindahan sa burger na may katap sa pa ang mga nagkadayang tindahan. Nadawat sa kabumbiruhan ng alarma sa sunog pasado tungang ang gabi o giisa kini sa third alarm. Tungod sa kadako sa kayo, mi respondi ang mga sakop sa BFP ngagikan sa Kananga, Albuera, Matagob, Merida ug Baybay City. Bato di Senior Fire Officer Ethel Tumilioso, Public Information Officer sa BFP Ormoc, nga nakontrolar ang kayo alas 2.23 sa Kadlaon o nadeklarar nga fire out alas 3.44 sa Kadlaon. Base sa inisyal sa BFP, naas sa 8.4 million pesos ang gibiling danyo sa mga sunog. Walay namatay sa insidente apan adunay duha ka tawo apil na ang usa ka miyembro sa BFP Albuera ang nakaangkon og minor injury. Padayon pang gisusi ang hinungdan sa sunog. Ang additional mga fire trucks sir mao gyud nakatabang sa tuo agi pagkakuan nato sir nga mm. makakuan kay lisod drag kanang tulo ang atong fire truck at nga time mo tong nakuan. And then ang mas challenging na sir kay yung mga affected nga mga establishment ng mga owners pero at least na nakontrol naman kay naman ng atong mga kapulisan. Samtang mabos sa dulaan 50 ka-individual ang apektado sa sunog nga Ulbo sa barangay Maghaway, Dakbayan sa Talisay, pasado la una kagahapon sa hapon. Walo ka mga panimayang hingpit nga naugdaw sa mga sunog, nag-iisa sa first alarm. Padayon pa sa pakisusi ang kabumbiruhan sa inungdan sa sunog. Kasamtang gipailuna karon na napulo ka mga pamilyahan nga nasunugan sa gym sa Barangay Maghawai, Dali nga ipabutangan og tent ni Mayor Samsam Gulyas aron mapailuna ang mga biktima kagahapon o ug ang pagpadangat sa denri ang tabang lakip na ang medical nga atensyon. Padayon karon ang pagtabang sa Taga City Social Welfare Services ug pagkolekta sa dugang ang ganon sa piktado nga pamilya aron ilang maandap ang pinansyal nga ayuda nga ilang mahatag. Uban gebutin, family Gabutin, Balitang Bisdak